Ng Kristiyano, ang mga alagad din ay itinuturing din na dayuhan. Kasi ang pamamahala at ang kaharian ng Diyos ay hindi kabahagi ng sistemang ito o ng sanlibutan na kinabubuhayan natin ito. So, paano paraan? Eh, nandito nakatira. No? Saan tinutukoy na hindi sila bahagi? Ibig sabihin ba, mamumundok? Hindi naman, mga kaibigan. Hindi mamumundok. Kundi, may kinalaman ito sa gawain. Dapat sila ay maging hiwalay sa kung ano yung gawain na isinasagawa sa sistemang ito o sa sanlibutang ito na kinabubuhayan natin. Ano-ano yon? Una, kuha tayo ng ilang mga bagay. Politika. Makikita natin sa Juan eighteen thirty-six, sinabi ni Jesus, kung ang kaharian ko bahagi ng sanlibutan, sabi niya kay Pilato, eh makikipaglaban sana ang aking mga alagad. Tama naman, hindi ba? Walang, walang gustong iupo sa pwesto na hindi pinakikipaglaban ng mga miyembro. Eh bakit hindi nakipaglaban ng mga alagad ni Jesus nang siya'y inaresto? O, kas-, babalik natin. Kasi nga, hindi bahagi ng sanlibutan ang kanyang kaharian. Ano pa? Sports. Sports. Saan ba nauugnay ito? Ang sports. Sino ang itinatanyag nito? Ang Diyos ba? Ang pangalan ba ng Diyos? Kapag ang isa eh, katulad niyan, mamaya, Pacquiao versus Marga, ano, Pacquiao versus Marquez, di ba?
Marquez.
Ano ang dala-dala ni Pacquiao? Pangalan ba ng Diyos? O ang pangalan ng bansa? Pangalan ng bansa. So, taliwas pa rin ito sa pagkakakilanlan ng tunay na bayan ng Diyos. Tandaan natin, laging nauugnay sa pangalan ng Diyos dahil ang pangalan ng Diyos ay dinudungisan ito ni Satanas. Ano pa? Celebration. Paano naman natin masasabi na part na dapat hindi nagiging hiwalay ang pagkakakilanlan ng tunay na Christianism dito, ang tunay na bayan ng Diyos? Bueno, ang mga selebrasyon, saan ba nagmula? Karamihan. Kuha tayo example, birthday. Sino sa atin dito nagsiselebrate ng birthday? Sino pinagmulan nito? May idea ba kayo? Meron bang tunay na Kristiyano o mga Israelita sa ulat ng Biblia na nag-celebrate ng birthday? Pag may napakita tayo sa Biblia, mali ako. Pero kung wala tayo may pakikitang Kristiyano, Kristiyano o mga Israelita na nag-celebrate ng birthday, ay hindi sa kanila galing ito. Saan? Sa mga pagano. Sino ba ang ulat, ulat sa Biblia na nag-celebrate ng birthday? May idea kayo? Marahil, alam nyo, sa Genesis forty twenty, sino ito? Si Paraon. Ano siya? Israelita ba siya? Ehipsyo siya. Siya ay hari ng Ehipto. At ano nasangkot? Pagpatay. Sino ang ipinapatay? Yung magpanadero, no, yung magtitinapay. Samantalang yung isa na tagasilbi ng alak na balik sa serbisyo. May isa pang ulat. Nag-celebrate din ng birthday si Herodes sa panahon ng Kristiyano. Kristiyano rin ba siya? Hindi rin. Diba? So makikita natin na yung gawain ito ay hindi nagmula sa tunay na Kristiyano. So baha, pagiging hindi dapat bahagi ng sanlibutan. At marami pa, lalo na ngayon pumapatak ang December. Napakarami mga selebrasyon na kung susuriin natin, eh, hindi talaga nanggagaling sa tunay na Kristiyano. May simulain ba sa Biblia, mga kaibigan, kung bakit hindi natin kailangan isagawa ito? Lalo na yung may kinalaman sa birthday. Ecclesiastes seven one, binanggit dyan, mas maigi ang kamatayan kaysa kasiyahan, no? Kasi yun ang huling wakas nito. At wala tayong makikita sa ulat na kahit si Jesu Kristo, sinabi niya na ipagdiwang natin ang kanyang kapanganakan. Sa halip, ang hinihiling niya na ating alalahanin ang may kinalaman sa kanyang kamatayan. So, babalikan natin yung pinakaumpisa. Dumadakila sa banal na pangalan ng Diyos. Laging yan ang number one, mga kaibigan. Laging yan ang number one ng pagkakakilanlan ng tunay na bayan ng Diyos.
Three minutes. Three minutes.
Three minutes na lang. Sakto lang.
Sige, sige, tuloy mo na bro.
So, yun, ano? Nakita natin, no?
Ilan pa?
Laging tatandaan natin, mga kaibigan.
Ten. O, ten minutes pa bro, mahaba pa. Sige.
Lagi nating tatandaan na ang pagkakakilanlan ng tunay na bayan ng Diyos, laging nauugnay, no? Laging nauugnay sa kanyang banal na pangalan. Nilayo ng Diyos, no? Nilayo ng Diyos na ang kanyang pangalan ay malinis. Linisin ito. Ihayag ito. Pa, sa paanong paraan, no? Si Jesu Kristo ang inatasan ng Diyos na magsasagawa nito. Kung malalaman na natin yung hula, no? May kinalaman doon sa Genesis three fifteen, may binhi na inatasan ng Diyos na magsasakatuparan ng kanyang mga orihinal na layunin sa lupang ito at linisin ang kanyang pang- banal na pangalan. Kung susuriin natin, marami pang mga bagay na dumudungis sa banal na pangalan ng Diyos. Kukuha tayo ng mga ilang bagay. Halimbawa, sa mga turo. Diba ganina binanggit natin, walang isa man sa mga relihiyon sa kasalukuyan ang magsasabi sila'y mali. Sila'y hindi bayan ng Diyos. Sila'y nagtuturo ng hindi sa Biblia. Wala. Lahat nasa Biblia. Pero lagi ko lang ibabalik sa inyo, nauugnay lagi yan sa pangalan ng Diyos, yung reputasyon na yan. Sino ba ang nagtatanyag ng reputasyon at hindi? So, paano ba nitatanyag ang, o hindi na, naitatanyag ang reputasyon ng Diyos? Kuha tayo ng isa example. Halimbawa, kapag ang isa ay nagtuturo ng kasinungalingan tungkol sa Diyos, Nagtuturo ng kasinungalingan tungkol sa Diyos. Nasisira ba ang reputasyon niya o hindi? Kukuha tayo ng isang turo na lumalapastangan sa pangalang ito at sa reputasyong ito, yung impyerno. Bakit natin masasabi na ang turong impyerno ay lumalapastangan sa pangalan ng Diyos? Na-imagine nyo ba kapag ang isa dinala sa impyerno, ano ang ginagawa sa kanya? Habang buhay, pinarurusahan. Malayong malayo sa pangunahing katangian ng Diyos na pag-ibig. Unang Juan four eight. So, sino dinudungisan ng turong ito? Ang pangalan ng Diyos. Yung kanyang katangiang pag-ibig ay nilalapastangan ng turong ito. Ang Diyos ay pag-ibig. Samantalang sa turo ng maapoy na impyerno ay tila malupit. Actually, may nakausap ako niyan. Kung ikaw, kuya, sabi ko sa kanya, magagawa mo ba yon? Ang sagot niya, hindi ako gagawa nun. Ang Diyos. Ano, lumilitaw? Mabait pa siya sa Diyos. Di ba? Yun yun mga kaibigan, ano? Isang turo lamang yan na lumalapastangan sa banal na pangalan ng Diyos. So, marami pa tayong mababanggit, pero gusto ko na rin banggitin sa inyo kung paano ba kikilos ang Diyos sa malapit na hinaharap. Basahin natin, Ezekiel, Kabanatang thirty-eight, twenty-three. Hayaan kaya ng Diyos na ang kanyang banal na pangalan, ang kanyang reputasyon ay patuluyang madungisan? Ang sabi niya ganito, at tiyak na dadakilain ko ang aking sarili at pababanalin ko ang aking sarili at ipakikilala ko ang aking sarili sa paningin ng maraming bansa at kanilang makikilala na ako ay si Jehovah. Kaya hindi pahihintulutan ng Diyos kung paanong hindi niya pinahintulutan na lubusang maglaho ang kanyang piniling bayan hanggang sa panahong ito dahil nakakabit yung kanyang pangalan sa kanila. Patutunayan niya rin na sa pamamagitan nito, madadakila ang kanyang banal na pangalan. So, yun lamang mga kaibigan, ang nais kong itawid sa inyo, may kinalaman sa paniniwala ng mga saksi. Maraming salamat.
Okay. <clears throat> Maraming salamat, uh, Brother Vincent. Mayroon pa po siyang limang minuto pero winave niya na po yung time. Uh, five minutes more na naiwan sa kanya pero nailahad niya na po ang kanyang presentation. So ngayon po ay dadako po tayo sa first rebuttal na uh, presentation muna mamaya yung mga rebuttal nila.
Presentation.
Brother Ronald Obidos for the first presentation sa paksa po ulit na sino ba ang tunay na bayan ng Diyos. Brother Ronald, sa inyo na po ang panahon.
Teka, sandali ah. May hinahanap lang ako.
thirty minutes po, ano?
thirty minutes yan, di ba?
thirty minutes um, presentation ulit. Uh, habang inaayos po ni Ro- Brother Ronald yung uh, okay po.
Okay. Ready na po. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid, mga kaibigan. Magandang umaga rin sa ating uh, kaibigan na si Brother Vincent, na isang uh, kaibigan natin na saksi ni Jehovah. Gaya nga ng sinabi ni Brother Jerry, ito ay isang uh, sharing, pag-aaral sa Biblia. Narinig niyo ba yung boses? Na, narinig niyo ba? Malakas ba? Kahit hindi na kailangan ng mic. Ito ay isang pag-aaral, no? Narinig niyo naman yung presentation niya, wala siyang personal na atake, di ba? Talagang purely uh, friendly discussion, purely doctrine, present lang niya kung ano yung belief ng Jehovah's Witnesses. At he deserves a respect, no? So, kailangan natin siya irespeto.
Yes.
At talagang hanga din ako sa kanya dahil imagine, nag-iisa lang siyang pumunta rito. At alam kong tiwala rin siya sa atin ng mga Sabadista na hindi natin siya bubugbugin o tutumugin.
<laughs>
<laughs> Dahil matagal na kami magkakilala ni Brother Vincent at talagang pinahanga niya ako sa kanya pong uh, pagiging um, uh, tunay na uh, lalaki at uh, manggagawa ng saksi ni Jehovah. Ito pong ginagawa po natin, bihira mangyari ito. Uh, talagang pinahanga ako ni uh, kaibigang Vincent kasi wala akong saksi na, alam naman namin na walang saksi na ba, pwedeng kumausap sa akin, lalo na sa debate. Yun nga lang pagbati sa akin, yun nga lang pakikipag-usap, bawal. Pero sa kanya, talagang pinakita niya yung bravery niya na talagang uh, he wants to talk to me. I think meron siyang intention din na maliwanagan ako at uh, bumalik sa saksi. Wala namang problema yon, no? Kung meron siyang ganong intention, this is nothing wrong. There is nothing wrong with that. Dahil maganda ang kanyang intention and we respect his belief na nasa totoo siya.
Yes.
At uh, ako rin naman, yun din naman ang belief ko na nasa totoo tayo, nasa Seventh-day Adventist. Ano ho? Uh, kaalinsabay yan nung uh, prinsipyo na mababasa natin sa kanilang libro, yung The Truth That Leads to Eternal Life, na pinublish noong nineteen sixty-eight sa page thirteen. Ang sabing ganito, we need to examine not only what we personally believe, but also what is taught by any religious organization with which we may be associated. Are its teachings in full harmony with God's Word, or are they based on the traditions of men? If we are lovers of truth, there is nothing to fear from such an examination. Kaya tama naman yung sabi ng kanilang aklat na kung ikaw ay naniniwala na at ikaw ay nagmamahal sa katotohanan, wala kang ikakat, uh, uh, wala ka dapat ikatakot na i-examine yung iyong faith. At yun nga ginawa niya. At yun naman ang ginagawa din natin. Patuloy natin ini-examine yung faith. At ngayon, itong ginagawa po natin, hindi actually debate ito, ini-examine lang po natin yung faith ng bawat isa. Kasi sabi rin dito sa kanilang libro, kailangan natin i-examine yung claims ng bawat religious organization Na kung saan man tayo kaanib, kung ito ang kanyang turo ay sang-ayon sa kabuuan ng sinasabi ng salita ng Diyos, o sila ay batay lamang sa tradisyon ng mga tao. Yun ang isa rin sa mga hinahangaan ko sa mga saksi ni Jehovah dahil they really love the Word of God. Kung paano tayo mga Adventist, mahal natin ang salita ng Diyos, we believe in the Bible and Bible only as the basis of our teachings and truth for salvation. Ganon din ang mga Jehovah's Witnesses. Hindi ho sila naniniwala sa traditions at sabi-sabi. Ano po? Ngayon, um, since itong topic po natin ay combined, pagsasamahin ko na magbibigay ako ng konting comment sa sinabi niya and at the same time ay magtatayo po ako ng something positive about why I believe na ang Seventh-day Adventist ang bayan ng Diyos. Ano ho? Maganda yung kanyang uh, outline. Sinundan ko po yung outline niya. And I think mas maganda kung susundan ko rin yung outline niya. Kasi po, wala ho ako nakita na doon sa mga, actually tatlo itong nailista kong palatandaan. Sana hindi ako nagkamali. Kasi ang rinig ko, lima yung bibigay niya palatandaan. Pero tatlo itong nailista ko na palatandaan daw ng tunay na bayan ng Diyos. Number one ay may kaugnayan sa pangalan ng Diyos. No? Number two ay sila ang nangangaral ng kaharian ng Diyos sa buong sanlibutan. And number three, hindi sila nakikibahagi sa sanlibutan. So para po uh, maging malinaw sa atin ang pag-uusap at hindi maging sabog-sabog yung ating uh, pupuntahang paksa, susundan ko na lang din po yung outline na kanyang binigay in favor of the Seventh-day Adventist. Kasi po unang-una, uh, wala naman po uh, tayong tutol sa kanyang mga sinabi sa three points na ito. Number one, yung may kaugnayan sa pangalan ng Diyos, uh, maraming beses binabanggit sa Bible yung tinatawag na ang kanyang bayan ay tinatawag sa kanyang pangalan. Ang siguro lang ang pinagkaiba namin dito is slight uh, difference between S D A and Jehovah's Witnesses is yung definition natin pagka sinabing pangalan. Sa Saksi ni Jehovah kasi, uh, nung ako'y nangangaral pa, pagka tinasabi namin na sambahin ang pangalan mo, ang tinutukoy po namin doon at yung sinasabi na palatandaan ng tunay na relihiyon ng saksi ay, uh, na ang saksi ang tunay na relihiyon dahil sila ang nagpapakilala sa pangalan ng Diyos. Wala silang ibang tinutukoy doon kundi yung pangalan ng Diyos mismo, yung pronunciation na Jehovah. At totoo naman, kasi, kasi kaya nga po sila tinawag na Saksi ni Jehovah sa kanilang pangalan. At tayo po, ng mga Adventist, wala ho tayong tutol sa paggamit ng pangalan ng Diyos na Jehovah.
Ang totoo po niyan sa ating mga awit sa pagsamba sa ating church, di po ba? Meron tayong mga awit na uh, Jehovah ang ginagamit natin. Sa mga sulat po ni Ellen G. White, ah, ilang beses po niyang ginagamit yung pangalang Jehovah. No? Even in our prayers, in our preaching, we use the name Jehovah. So, uh, wala hong difference basically dun sa una niyang tinayo na sabi niya itong palatandaan ng tunay na relihiyon, gumagamit sa pangalan ng Diyos. Uh, tingin ko pareho kami ron. So, paano yan? Dalawa na ang tunay na relihiyon. <laughs> Eh, hindi, uh, pero maging totoo tayo, alam natin na magkaiba kami, so hindi pwedeng dalawa ang totoong relihiyon, isa lang. So nagkaroon lang kami ng pagkakaiba dun sa interpretation ng pangalan. Ano ho? Uh, ganito po yan. Uh, sabi ng kanilang libro, yung Insight from the, uh, ay, hindi, bago yung Insight, sabi ng kanilang libro na Let Your Name Be Sanctified sa page sixteen. Ano po? Ito po ang sinasabi nila tungkol sa Jehovah. Kasi unang-una, hindi ho tayo tutol sa paggamit ng Jehovah. Sila rin hindi tutol. Ang pinagkaiba lang po namin, mas highly esteemed ang paggamit nila sa pronunciation ng Jehovah na even in their prayers, hindi sila pwedeng mag-pray nang hindi ginagamit yung Jehovah, while sa ating na mga Adventists, we can pray by using only our Father o Panginoon without using the name Jehovah. Uh, para din sa kanila, importante sa kaligtasan yung banggitin mo yung pangalang Jehovah. Ayan, yung mismong bigkas na Jehovah. Pero tanungin natin yung kanilang libro. <coughs> Mismo sa kanilang libro, uh, ina-admit din naman nila na hindi one hundred percent perfect at eksaktong tama yung pangalang Jehovah. Dito sa Let Your Name Be Sanctified sa page sixteen hanggang twenty, sabi rito, uh, Yahweh is admittedly superior to Jehovah. Yun daw kung ang pag-uusapan na ibigkas ng pangalan ng Diyos, mas superior daw yung Yahweh kaysa sa Jehovah. The wrong spelling Jehovah occurs since about one, uh, eleven hundred A D. And then it offers its argument in favor of Yahweh as the correct and original pronunciation. So, mismo dun sa kanilang libro, they admit, at maganda naman yun na they admit it, na mas superior pa rin kung ang pag-uusapan ay pangalan ng Diyos. At kung talagang ito'y importante na gamitin natin sa, pa, sa, pa, sa kaligtasan. At kung ito ay ipangangaral po natin sa mga tao na kailangan gamitin mo ang pangalan ng Diyos kahit sa panalangin, kung tatanungin po natin ang kanilang aklat, eh parang mas lumalabas, mas okay na gamitin natin yung Yahweh kasi Yahweh is admittedly superior to Jehovah. Tapos, the wrong spelling Jehovah occurs about eleven hundred A D. So, they admit that Jehovah is a wrong spelling.
Kung tayo ay tunay na bayan ng Diyos, kasi hindi pwedeng pareho kami tunay na bayan ng Diyos, di po ba? But we are all using the name of God. Uh, kailangan i-represent natin yung tinatawag na reputasyon. Sabi nga niya, important, mas importante yung reputation of God rather than the pronunciation of the name of God. No? Um, if we really love God and if we really want to, to, to protect His reputation, kailangan kung mangangaral tayo na talagang importante yung bigkas ng kanyang pangalan sa kaligtasan, kailangan doon na tayo sa mas malapit sa original at mas superior sa Yahweh. Sa atin naman walang issue yan. Pareho natin ginagamit yung Yahweh at pareho natin ginagamit yung Jehovah. Magkakaroon lang tayo ng problema kung sasabihin natin, ay mas tama yung Jehovah o mas tama ang Yahweh, o kaya sabihin natin, ito lang ang gagamitin natin.